Kinasuhan na po si Zaldy Co at si Congressman Romualdez. Ano pong nakikita ninyo? May nakikita niyo na ho ba ang pag-asa? Nakikita na ho ba ninyo ang liwanag para matapos na itong issue na ito?
Actually, Mavic, yan ang pinakamalaking nagawa nitong administration na to. Ako, hinahangaan ko ang ating Pangulo dahil napakahirap po gawin yan, di ba? Isipin mo, alyado mo, ally mo, pinsan mo,
Kamag-anak. Opo.
dadalhin mo sa pag-accountable ng kanilang ginawa. Napakahirap po yan. Nararamdaman ko po ang ating Pangulo sa pagkagawa na to.
Yeah. Pressure, no? Opo.
Pero ginawa po niya. Yan po yung nagsasabi na this is the only president in the history of the Philippines na gumawa ng ganyan.
Yeah. Yes.
Sa sariling bahay niya, nilinis niya at talagang tinupad niya, no?
Mhm. Mhm. Opo.
Yung mga, alam mo dati pag ang politiko sasabihin, walang kamag-anak, walang kaibigan, walang ano.
Yeah.
Pero hindi po nasubukan yun eh. 'Di ba?
Mhm.
Pero ito, nasubukan at ginawa.
Alright.
So, isa sa mga bagay na tingin ko, no, ito po ang simula na talaga na ang sinserong pagbabago sa ating bansa.
Hinanga niyo. Simula. Yeah.